Tusta na yung mga pupo nyo. <laughs> Hi guys! Wait lang. Linisin ko lang itong mga poops ng aking mga batuta. Tagilid. Tagilid pala. Ayun. Hello everyone! Welcome to another vlog. And alam nyo ba, tatlong oras na ako ditong pabalik-balik sa garden kasi naaano ko sa aking mga potos. Walang problema sa mga potos ko, guys. Ayan, namumroblema lang ako kasi ang daming paru-paro na naman, two days na. And ewan ko ba, ay, ano yun? May tumunog. Ah, may pusa doon sa kabila. Ang daming paru-paro. And alam, ay, ganun. Tingnan nyo, oh. Nakaamoy na naman. Shh! No. Okay guys, maya-maya, hayaan muna natin silang magwala kasi may pusa doon sa kabila. Namumroblema ako sa aking mga potos doon sa dulo dahil ano, two days na na mayroong, ano ba tawag dyan? Paru-paro. And alam nyo na pag may paru-paro may uod. And nagkita na naman ako ng uod kaninang umaga. Kasi kada, hindi naman agang-aga, siguro mga ten o'clock. Hindi ko alam kung kumakain din ba sila ng mga hoya. Yan yung isa sa numero uno na binabantayan ko. Pero parang hindi. Kasi yung pinupuntirya lang is yung mga potos ko. Hindi ko na alam kung saan sila ilalagay. And ngayon, nagkaroon ako ng idea after three hours ng pabalik-balik dito. Tingnan nyo muna yung aking potos. Ganda ni ano, Pubicalyx Ghost Pink Silver Ghost. Ayan na siya, oh. Nabili ko lang siya ng dalawang peraso. And then may dalawang palabas nung time na yun. Ito yun. And ayan na siya. Ganda-ganda na niya. O, diba? Hanggang dito yan. And minsan, iniisip ko na i-cut siya. Kaya lang, may tumutubo na naman na dalawang dahon dito. Hindi ko alam kung makikita nyo, pero may dalawang dahon dyan. O, dun, dun, yan. Tapos, meron din dito sa dalawa na yan. So, bali, apat. Ito, kaka-open lang. Hindi sila sabay nag-open kasi iniiwas ko sila dito. Kanina kasi nakatingala sila. Eh, inilipat ko yung ating clip.
And super ganda na niya. Kung before, para siyang kalbo, diba? Nung time na hindi pa natin siya napipinturahan, para siyang kalbo, pero ngayon kumakapal na. Yan, maganda yan. Mapapansin nyo, sa mga ilang buwan pa, makapal na yan. Kasi, yung nandito sa area na to, madami na ulit tumubo. Dito, oh, yan. Apat na tong sabay-sabay tumubo. Ito, tapos yung pa sa dulo. And ayun lang, ang kalaban ko dito is, itong mga uod na to, may tinira na naman. Hindi ko alam kung alin dito, pero meron dito, oh. Ayan, ala, meron nga. Ayan, guys. Nung isang araw, dalawang piraso lang to. Ngayon, ang dami na. Pa lima, ay, papito na. Ito pa, oh. Ayan, oh, nakita nyo? Yan yung pinoproblema ko ngayon. So, iniisip ko, ito pa, oh. Kinain din, guys. Ayan. Kasi yung mga uod, hindi nila tatantanan yan hanggat hindi nauubos. Ito rin, kung mapapansin niya, kalbo na. Ayan, oh, may mga ano siya. I think hindi lang uod, tipaklong din. Ay, ano ba yan? Kahapon, naglagay ako ng mga trellis dito sa ibang hoya ko na makakapal na. Yan. Yun yung ginawa ko while hindi ako nag-vlog. Ito, hindi ko alam kung bakit nakalbo to. Nakalimutan kong diligan, pero tumutubo naman na siya. Ito, namatay na. Ayan, di ko na matandaan kung ano yan. Ngayon, iniisip ko, dito ko na lang siya ilagay sa area na to, yung ating mga potos. Sana, ano pala, pupunta. Ito, itong area na to, is iniisip ko kung ibabalik ko siya dito. Ayan, nakikita niyo yung mahaba na yan. Diyan ko siya ipupwesto, pero feeling ko yung dahon niya is hindi, ano, hindi siya kasya diyan. Tapos ito, ililipat ko siya dito. Dito. Ayan, napakadami pa natin potos, guys. Ang dami. As in, ito yung mga pearl in jade na potos. Ito, tingnan nyo. Punta na rin tayo since nandito na tayo. Sige, mag-update tayo, guys. Ito, di ba, ano to? Ay. Hmm. Ayan, oh. May tumubo na na bagong dahon. Dumisikom to. So, ilalagay ko lang siya ulit dito and iriripat ko siya ng bago kasi natuyo, guys, yung pinakailalim niya. Ayan, oh. Yan na lang. Pero, patungan na lang ulit natin ng lupa. Naghihintay ako nung binili kong lupa from Benguet. I, I mean compost. Kasi gusto ko yung Alnos compost doon. Yung parang mga dahon-dahon na durog, kahoy, ganyan. So, ayan, yung ating mga update-update muna tayo dito. Pinropagate ko pala yung ating, yan, ito pinropagate ko. Ito sa water. And then ito sa lupa.
Ayan, sana magbuhay. Uh, Tapos, itong pinagpapatungan na to, dapat ilalagay ko siya sa labas ng bahay. Hindi ko na naman siya nailabas kasi nga andito yung sasakyan. So, eto, kal ay kalbo. Uh, ano na dito, sobrang sukal na. And then, nagpropagate kasi ako ng variegated na Burle Marx. Yung iba, nag-success, yung iba, hindi. So, carry lang. At least may nabuhay. Kung mapapansin nyo, wala dito yung isang plant rack na ganito. Andun sa kabila. Nilagyan ko muna siya ng, um, ng begonia. Pero, lilipat ko siguro yung begonia. Hindi ko pa alam, guys. Ito pa rin yung ating mga, ano, yung mga kalateya natin. Kala nyo wala na akong kalateya, guys. Ayan, oh. Ang dami pa. Ayan pa, oh. Taon na yan, no? three years, four years, mga ganon. Tapos sa area na to, ganito na siya kasukal. <laughs> Ayan. Ito, kung mapapansin nyo, hindi ko pa rin siya naasikaso. Pero papaalis ko na yung mga malalaki dyan. And then, ililipat ko yung iba dito. And para makahinga sila ng ayos. Kasi crowded na siya eh. Crowded na sila. Magandang crowded. Wala pa dyan yung mga aglonema natin. Andun sa kabila yung aglonema natin. Doon sa loob, sa dirty kitchen. So, ayan na yung itsura niya. Napakalalago na. Ito, hindi ko pa rin inayos. And then, itong variegated Burle Marx, naging green na siya. And ang ginawa ko, para bumalik siya sa dati, pinudpud ko ulit. May papakita ko sa inyo na pinudpud ko. Tingnan nyo naman. Mm? Kasi dun dumadaan yung pusa. Wala na kasing nakatira doon sa kabilang bahay, kaya masukal na. So, para iwas. Ah, tinakpan na pala nila. Sweet naman. Kaya pala wala ng pusa, tinakpan ng kabilang bahay to. Which is good. Carry lang yan. Gusto ko yun. <laughs> Kasi, baka magkaahas dito, 'di ba? Kasi walang nakatira dun sa kabilang bahay. Eh, dun, no? Dun sa kabila. Kabilang street yan. Tapos, gusto ko palitan siya ng mas maliliit dito. Eto, may papalitan ako dyan. Yan, may mga papalitan tayo dyan. Tapos, dito sa area na to, eto medyo ano, si Frosted Heart. Hindi ko alam kay Syngonium Frosted Heart anong nangyayari sa kanya. Ayaw mo ba dyan sa pwesto na yan? Ilipat kita. Ayan o, nabubulok yung ibang dahon niya, yung mga lumang dahon. Tapos, etong aking bicolor, ayan, di ba naputol to before? Siguro sa pagdidilig. Ngayon, may tumubo na ulit na bago. Tapos, eto na yung, ay, may agyo. Eto na yung itsura niya ngayon. Gusto ko kasi ganito lang, parang maliit lang siya. Tapos, tingnan nyo naman si Fantasy na Burle Marx. Palaki ng palaki yung dahon. Ayun o, may video ako nito guys eh. Hindi ko pa lang na-upload. Ewan ko kung bakit hindi ko pa na-upload. Ayun o, ang ganda niya. Tapos, pa puno na yung kanyang pot. Paano kaya to? Yung pot niya dito, hindi ko na siya inalis or Ipinasok ko lang dito yung maliit na pot niya. Hindi ko na talaga siya inalis. Tapos sumisilip si, ayun, bitary, ay, bipen, bipen. Ayan, variegated bipen. Diyan ko muna inilagay kasi may mga pinaglalagay ako dun, guys. So, eto naman, tignan nyo, oh, ang ganda ng propagation natin. Isang dahon na um, variegated na, ay, Florida Beauty. Ayan na siya. Yan na yung kanyang mga dahon. Tapos, eto, medyo mabagal yung paglago kasi medyo compact pa lang yung nalagay ko ditong potting mix. Yun, mabagal talaga siya. Tapos, tingnan nyo naman si ating ano, si ating obliqua. Monstera obliqua. Ayun, oh. Ang ganda na niya, oh. Yan. Etong mga tumubo na to, under my care na yan. Tapos, yung mga lumang dahon sa ilalim, may mga nalagas na dyan. Tingnan nyo. Ayan, oh. Uka. Uka or walang dahon sa ilalim. Kaya, carry lang, nakatungo siya ng ganyan. Ayan, si Obliqua. Tapos, eto naman si Pubirola. Pubirola. Ayan, ang laki-laki na niya, oh. Ayan. May before and after to sa aking reels. Ayan na siya, ang lago. Eto guys, yung before pala na binili ko siya, hindi ko muna siya in-expose sa matagal na araw. Kaya yung variegation niya is ganyan, oh. May variegation siya, maganda yung variegation niya sa personal. Kitang-kita pa rin, or parang marbling lang yung variegation niya. Pero once na in-expose mo siya sa mas matagal na araw, ganito na yung kakalabasan niya. Actually, ito, si Pubirola, Rhaphidophora to is lumalaki din yung dahon niya or lumalago pa. Mas lumalaki pa dito. And ang ganda ng variegation niya kasi na-expose na siya sa matagal na araw dito. May exposure kasi dito na at least five to six I think. Dito oh. Yan. And mga four o'clock, nawawala na yung araw dito. Tapos eto naman yung mga pero ko na maliliit, yung mga napabayaan before, niripat ko, and then ngayon, okay na ulit siya. So eto pa, yan, gusto ko lang mga ganitong style, yung parang hindi siya ganun kakalat. And eto, alam nyo na, mga four years na kasi yan eh. Yan, simula tayo nung nag-vlog, in-start ko na yan kuhanan. Tapos dito sa area na to, ayan din. Dito sa area na to, good thing na hindi naman siya inaano ng uod. Kaya lang, pusa. Pero may harang naman na. Kaya nagtataka nga ako, ilang linggo na walang pusa. Ayan o, tinaob yung area na to, namatay yung ibang rubber tree ko, rubber plant. Ay, hindi pala ito patay. Ito, ito, namatay. Ayan, kasi tumaob yan. Inilagay ko lang ulit dyan. So, dito sa area na to, nagpropagate kasi ako. Pinropagate ko to. Hindi ko alam kung pinakita ko na to sa inyo. Pinropagate ko to. Mamay ba to or pasasanum yan? Ito yung pagkakapropagate ko sa kanya. Kaya lang hindi ko alam bakit, hindi ko alam kung bakit siya naputol. Three weeks na to na nakapropagate. So, established na or is, nag-stable na siya. Hindi ko talaga alam bakit siya biglang naputol.
Two weeks na siguro, napansin ko na ganyan siya. Tapos, ito yung pinagputulan ko dyan. Mm-hmm. Ito yung mga heart-heart ko. Malalaki na rin sila, guys. Yan. Ito yung mga yellow before. Kung matatandaan nyo, yung kanyang dahon is mga yellow lahat. Ginupit ko yon. Or nagkasakit. Para siyang mosaic virus. Tapos ginawa ko, ginupit ko siya. And then, hanggang two weeks or after two weeks, binalik ko dito. So, may mga tumubo na. Matatagal na rin to, guys, eh. Ito, hindi ko pa rin alam ang I D, pero may pinagtanungan kasi ako before, Forget I X Anthurium daw to. Parang ganon. So, ito, ang ganda na ni, pangalan nito, si Crystal Hope. Ang ganda-ganda niya. Kaya lang, pag nag-uutos ako magdilig, grabe magdilig. Nauuka or nawawala yung lupa. <laughs> Ayan, inuutosan ko magdilig. Ito yung mga propagation natin. Ay, ang laki na pala nito. Si Dorayaki, tingnan natin. Ang ganda ni na Dorayaki. Duray, Dorayaki. Ito, hindi ko pa rin siya nare-repat. Si, ano to? Si Fire, si Fire, anong pangalan nito, guys? Si Ring of Fire. Ayan, nawawala yung variegation niya kasi dito, light requirements lang. So, ililipat natin siya ng pwesto soon. Ayan, nag-update ng hindi oras. Eto pa. Yan, ito aalisin ko na yan, guys. Aalisin ko na yan. Kasi may nagkasakit dito sa area na to. Ano tong nagkasakit na to? A global green. Nagkasakit to. So, tatapon natin yan. Pag ito kasi nagkasakit, katulad nito, guys. So, ayan yung tuldok-tuldok. Yan, mahahawahan niya lahat yan. So, hindi naman nahawahan tong si ano, si Jopiai, pero tatanggalin ko na yan. I think bukas na. Kasi may gagawin ako. Ano to? Ay, bago na naman. Bagong dahon. Mamayang gabi, ililipat ko or itatry kong ilipat etong aking magnificum dito kasi pa-summer na. Ayan o, matagal kasi yung araw dito. Ito oh, bagong tubo yung dahon niya. Maliit lang siya, pero lalaki yan ng ganito. Ayan o. Lalaki siya ng ganyan. Malalaki kasi yung dahon nito, guys. So, ililipat natin dito sa medyo light lang yung requirements niya or bright light. And then, eto nga, ililipat ko dito yon. Yun. Yun ang gagawin ko. Bigla ako tinamad eh. <laughs> May gagawin sana ako doon sa gilid, sa gilid. Magbablog sana tayo. Kaya lang, may sounds. Ay, parang nagsa-sound trip sila. So, sunuran, sunuran yung mga dogs ko. Halika.
Mm. Halika. Kiss mama. Uy, susuman. Uy, susuman. Hi, guys. Tingnan niyo nangyari kay Cotton. Hi! Ito pa isa, oh, si Loso. <laughs> Si Cotton, ginupitan ko kasi <clears throat> mainit. Nainitan siya, humihingal-hingal na siya, kaya mukha siyang ewan. Ano yung nasa lik? Akala ko may katika-tika. Ba't may pula? Yan, ang haba na kasi ng buhok din niya. So, ginupitan ko muna. Oh, close your ano. Yan yan, makikita ng mga viewers natin, ng mga fan mo. So, ayun guys. May mababago na naman konti dito sa garden. Tapos, ang ililipat ko sa mga area na yan, ito oh, sa mga potos na yan is succulents. Why? Kasi mainit. Mainit sa area na yan. Hindi natin po pwedeng lagyan ng begonia. Ay, hindi nyo pala nakita. Ayan yung begonia. Ayan oh. Pero ang ilalagay ko talaga dito is aglaw. Kasi kulang ang space pag ano eh. Ayan oh. Tapos yung si Brevimosa na yun, yung kulay pink na isa sa favorite kong begonia, pinutol ko siya. Tapos itinusok ko dun sa katabi niya. Ewan kung mabubuhay kasi tinusok ko lang eh. Ayun oh. Ang hilig-hilig nila sa araw, especially dito sa area na to. Mahangin kasi. So madaling matuyo yung potting mix niya. Kaya magdidilig ulit ako. Pwede naman na ngayon. Kasi ano na, wala nang araw. Tignan nyo. Wala na siya araw. Sino nagtapon ng fitonia ni Mami? Ha? Sino? May tumaob na isang fitonia doon kasi may na ano sila, may tinahulan sila. Ewan ko kung sino yung tinahulan nila. Oton? Ah. Ha? Cielo si Ikaw. Hawak ko si Kuya. Ang ginawa ko pala, baba na anak. Mhm. Mm-hmm. Hmm? Baba ikaw. Baba, baba, baba. Taga. Ang ginawa ko pala sa akin Darlie Sunshine, pinugot ko. Pinugot ko yung Darlie Sunshine ko before. Sabi ko, itatabi ko lang to baka sakali magkadahon. And look naman, may mga dahon na nga. Ayan oh. Oh, oh, oh. Yan, kasi pa yung stem niya eh. Ayan oh. Ayan, ay, ang dami oh. Ito rin madami. Sa area na yan. Oh, oh, wag yan. Ito rin. Kaya, ang ilalag... Ito pa, ito pa, ito pa. Yan oh. Ang dami niya. So, pag naglakihan sila, is mapupuno niya rin yung area na yan. Oh, tingnan niya. Tapos, ang pinugot ko dito is nandito.
Ayan, kulang na siya sa araw. Yes, kulang na siya sa araw. Kaya, ito po ay mapapunta doon. Ang ilalagay natin dyan is yung matitibay sa araw. Ito pa, kulang na rin siya sa araw kasi pinropagate ko lang to guys eh. Si Firestorm. Pinropagate ko lang siya. So, medyo buhay naman na siya kasi magdo two months na siya and lumalaki na. Plus yung spacing niya sa dahon, naghihiwa-hiwalay na din. Look nyo naman. Ayan, kaya kailangan na niyang ilagay sa area na matagal yung araw. Matagal yung araw dito kaya lang hindi enough. Kasi may mga naka ano dito sa ibabaw. Ayan, kinakalawang na yung aking mga, oy, nabuhay. Tignan nyo guys, oh. Kala ko mamamatay na to si Esther. Ayan. Doon ko siya ilalagay. Yung mga yan. Kaya luluwag pa rin dito sa garden kasi may ilan akong binili sa Benguet kasi nga bumili ako ng soil. Kaya bumili na rin ako ng konting halaman kay Ate Herlet. Ipapakita ko na lang sa inyo next week. And then ito, magbababay na ako sa inyo since gusto ko lang naman mag-vlog ay aanhin ko na to. Ililipat ko na. Dire-diretso na tayo. Tapos ipapakita ko na lang sa inyo sa next na pagpa-vlog ulit natin. So, see you guys on our next video. Mukhang paulan na and mag-start na akong magbaba ng ating mga photos na to. Try ko pakita sa inyo mamaya kung mai-video ko pa yung huli or yung kinalabasan. See you. I hope you like it kahit na masukal dun sa gilid natin kasi yun talaga, masukal talaga dahil alam nyo na yung mga plants natin na yon, matatagal na kasi talaga. Kaya, sabi ng iba, yes, nagbabasa ako ng comments nyo. Sabi kasi nung iba na mas gusto daw nila yung, yung dating garden ko na malinis and maaliwalas. Eh kaya lang guys, paano natin maibalik yun? Eh three years, four years na yung ibang halaman dito, talagang lalaki yan. Unless na palitan ko lahat sila para maging maliliit lang yung halaman ko, pero magastos yun. Diba? Magastos yun. So, dito na. Dito ko na yan ang vlog ko at ako'y mag-uumpisa na. Bye!